Mukhang, opo, yema po yung nasa loob niya.
Yema pala to, ma'am. Tikoy. Wow, tapos meron pang kulay green.
O, alaya po yung nasa loob.
Ay, magkano po ito?
fifty rin po. Yeah.
Ang taba.
Opo, fifty rin po.
Kwenta rin, ang bigat pa.
Opo, opo, opo. Mga special po namin, mga rice cake. Rice cake po ang tawag dyan. Biko po yung nasa ilalim. Ito po yung duman.
Tapos ito pa.
Dum, opo.
Duma.
Yan po, biko rin po siya sa, na violet. Ganito po siya, na nilagyan na po ng gata.
Gata sa ibaba, ma'am. Hindi ba siya durian tapos suman?
Opo. Hindi po, gata.
Kaya duma.
Gata po.
Lahat ng ito, mother, ginagawa nyo o inaangkat nyo lang din?
Opo, hindi po, gawa po lahat namin.
Homemade lahat.
Homemade po lahat yan, wala pong cut.
Uh, mother, matanong ko lang, gano'n na kayo katagal dito sa may palengke ng Mariveles?
Ano po, twenty years na po siguro.
Ayan, tapos anong oras naman po kayo nagbubukas dito?
Ano po, six o'clock po kami hanggang alas siyete ng gabi.
Ayan, sa dami ng mga paninda nyo dito, mother, ano yung pinakamabenta dito?
Ito po, cassava cake. Ito po yung pinaka-special talaga namin. Mga best seller po namin ito. Lalo na to, tsaka ito.
At guys, oh, bago tayo magtikiman, uh, syempre kasama pa rin natin ang ating Grain Smart. Ayan guys, sa mga hindi nakakalam guys, ito yung kape na gawa sa brown rice coffee. Tapos, napakadami niyang ingredients na gulay. Ayan, kulang na lang gawin tong pakbet. Meron tong okra, mangosteen, barley, tapos may malunggay pa. Tapos ang ginamit na sweetener dito is stevia. Ayan, Grain Smart lang sa kalam. Kakaikot namin dito sa may palengke ng Mariveles, meron kami nakitang kakanin dito sa may tindahan ni Ate Cynthia. Ang dami niyang kakanin, grabe guys, malulula kayo. Ah, matagal na siya dito, twenty years ma'am. twenty years na dito si mother. Ang dami niyang kakanin, lahat to iniluluto niya. Ayan oh. Woo! Guys, dito lang kayo makakita ng ganitong klaseng mga kakanin oh. Ayan oh. Ah, ito yung kakanin na malagkit tapos mayroon siyang latik sa ibabaw. Ayan oh. Wow. Ang bango. Yung latik, yung ano, yung amoy ng latik. So, huwag na natin pahabain ba? Tikman na natin. Guys, ito yung Duman oh, dito sa may Mariveles. Duman. Wow. Ang sarap. Yung nilamnam ng tamis ng latik. Yung gata. May gata ito na, no? Yung lasa ng gata. Grabe. Huling-huli niya yung sarap. Kaya ito yung lasa ng kakanin na gusto ko. Sarap. Wow. Ulit. Ayun guys, kung mapapadpad kayo dito sa may Mariveles, dito sa may palengke guys, pasok kayo. Hanapin niyo itong tindahan ni Mother Cynthia. Kung trip niyo yung mga ganitong klase mga kakanin na yun, oh. Dami niya, may mga puto, sapin-sapin, maha, ayan. May mga puto na may ano, ayan po. So yun guys, gusto ko nang enjoyin to. Puputripin ko na. Thank you.